Ayan mga kapiso, no. So may problema yung ano tong wifi natin, no. Hindi siya nagke-credit mga idol. So mag-login tayo dito. Ayan. Hulog tayo ng piso sa 5 piso ka 10 mga idol. So insert coin tayo. Insert coin. So yan, hulog natin ito mga idol. So walang nagki-credit mga idol, no.
Tao po.
So yan, walang nagki-credit. 10.
Ayo.
So yan, walang idol, no? Walang nagki-credit. So daan natin, walang credit mga idol.
Te, may soft drinks po ba? Yung bote na maliit. Magkano yan, te?
So yan mga idol, tingnan natin yung ating ano. So nakikita nyo mga idol, 1983. So hindi siya nag-update yung ano. So i-check natin ito mga idol, no. So pasok tayo sa admin. Dahil lang mga idol.
Dati nga. Manok ang na ano, tawag doon.
So yun, dito sa admin tayo mga idol, no. Yan.
Ganda ng manok na. Tayo yung ano, tayo.
So yun mga idol. Mga idol, mag voice record lang ako mga idol, no, dahil mayroong music, no, makapiright tayo mga idol. So ito po yung kaganapan natin mga idol, no. Ayan, so papasukin natin yung admin panel, no. Titingnan natin yung loob kung anong features ang nandun, no. Papasukin natin yung admin panel, no mga idol. So yan, nakikita naman yan mga idol, no. Ayan, yan lang ang ano mga idol, no, kulang. So ang gagawin ko dito mga idol, i-power shutdown natin. Power off natin, no, bago natin bunutin. Power off natin yung machine. Ayan. So yan, naka-off na mga idol.
Bye.
So punta tayo ngayon sa vendo mga idol, no.
Ano number sa GCash mo?
No, punta tayo sa vendo. So nandito na tayo mga idol, no. So unang step natin gagawin natin mga idol, bunutin natin ang supply ng vendo. Naka-power off na yan, na off na yan mga idol. So bunutin natin, nawala yung supply. Tapos yung una natin gagawin mga idol, no, yung SD card. Ganun ko lang, luwagin lang natin. Yan ang first step natin gagawin. No? First step, tapos balik natin. Yan. Tapos mag-try tayo uli. Siuna natin tong system. No, wala namang problema sa internet, mayroon tayong internet mga idol. So balik na natin para mag-try tayo maghulog uli.
Yan. Try tayo maghulog, no? So mag-try tayo. Yan ang set up natin mga idol. So walang problema sa internet, talagang mayroon. So try tayo mag open ng portal, no? Tara, balik tayo sa labas mga idol. So yan, mag-try na tayo ulit mga idol, no? So ito yung ano natin, kaya na tulad, oh, 5 saka 10 saka piso. So check natin yung date, yung taon kung nababago ba mga idol, no? So tingnan mo natin sa baba. So yan, nabago na mga idol, no? Di ba ibang ano yun taon? So insert coin na tayo. Yan, piso muna tayo mga idol, no? Tingnan natin kung nag-credit ba. Ayan, nag-credit na mga idol. Tapos 5. Yan. Yan, nag-credit na. Tapos 10. Ayan. 16 mga idol, no? Tama mga idol. So done paying tayo. Tingnan natin kung may internet na. So talagang okay na mga idol, no? Ganun lang ginagawa natin mga idol. So may internet na. So try natin mag-YouTube mga idol. Ayan na nga mga idol, oh, may internet na tayo mga idol. Ayan, ganun ang ginagawa natin mga idol, ano? So ayan na nga mga kapiso, no? So nasolve na yung ano natin, issue, no, ng no credit. Saka yung abnormal yung year. So yun ang ginagawa ko mga idol, no? First step ko ginagawa, power shutdown mo mga idol, tapos remove yung SD card, tapos balik mga idol. So first time kong nangyari sa vendo ko yan. So yun ang first step natin ginagawa. Pero pag hindi talaga kaya yung ganun na issue mga idol, no, kailangan ng reflash na natin yung SD card natin mga idol. Sa first step pa lang natin, no, so ginawa natin, so naayos na natin yung ating vendo. So yun lang ginagawa ko mga idol, no. So sana kung mayroon kayong ganyang mga issue, no, sa ating mga vendo machine, so yun ang sundan nyo lang ng ating tutorial mga idol. Yun ang ating first step natin ginagawa. Power shutdown, saka siyempre yung ating SD card, remove lang tapos balik. Ganun lang mga idol, no. Naging normal na lang lahat after na natin ginawa nung steps na yon. Naging bumalik na ang lahat, naging 2024 na yung ating system kasi abnormal kasi yung ano niya, kaya uncredit yung ano niya, hindi nagki-credit yung ating pag naghuhulog tayo, hindi niya kini-credit. So ngayon naging normal na ang lahat ng mga idol. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat, no, sa hindi pa nag-subscribe sa ating channel. Paki-subscribe na rin at paki-hit na rin ang ating notification bell para notify kayo kung sakaling mayroon tayong mga bagong upload mga idol. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa inyong pagtitiwala nyo sa akin. Ayan, na 5K subscriber na po tayo mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, yun lang ang ating sundan nyo mga idol, no? Yung mga issue na ganon. Sana makatulong sa inyong mga ano, piso wifi. Yung software nga pala natin, no? Easy mga idol. Ezsoftware mga idol, no? Talagang hindi ako nag-ano ng ibang software kundi easy lang talaga ako. Easy lang talaga mga idol. Yun lang ha, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ingat kayong lahat mga idol, no? Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Bye-bye!